Bigla na lang binaril ng di pa nakikilalang rider ang isang lalaking nasa labas lang ng sari-sari store sa Caloocan. Nasapul pa sa CCTV ang paghabol ng biktima sa salarin bago siya tuluyang bumagsak. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Sapul sa video ang pagdaan ng motorcycle rider na ito sa barangay Bagong Silang, Caloocan kahapon. Hinahabol siya ng isang duguang lalaki. Nagpatuloy ang habulan hanggang sa matumba ang tumatakbong lalaki. Ang hinahabol niya, ang siya umanong bumaril sa kanya. Dinala sa hospital ang biktimang si Eliel Dionisio pero dineklarang dead on arrival. Base sa investigasyon, nasa labas lang ng sari-sari store ang biktima nang bigla siyang pagbabarilin ng rider. Ang pamilya ng biktima, blanko sa motibo sa krimen.
Sa akin masakit talaga dahil hindi ko tanggap na ako, sa anak ko mauna sa akin. Ang sa akin lang, ang ano ko lang yung makamit na ng hustisya ang anak ko kahit papaano yung pangyayaring ganyan.
Inaalam na ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng salarin. Sinusuri na rin nila ang mga kuha ng CCTV sa lugar.
Sa ngayon, marami kaming mga anggulong tinitingnan pero hindi pa rin namin masabi. As of now, continuous pa rin talaga yung investigasyon namin at pagkalap ng mga ebidensya.
Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.